Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po, andito po tayo sa Barangay Santo Domingo, bayan po ng Urdaneta, kung saan tinawagan po tayo ni Boss John Bautista para puntahan siya ngayong hapon. Ang oras na po ay alas 5, pero pumunta pa rin po tayo dito para po ipakita yung kanyang concrete pond kung saan kasalukuyan pong nagte-treatment po. Bago ko po kayo ipakita sa concrete pond, bago ko ipakita yung <laughs> concrete pond po nila sa loob ng bodega na yan. Yan, andyan po kasi yung concrete pond po nila. Yan rin po yung bahay po nila. Meron po silang balak po magpagawa ng ano dito, earth pond. Ayan. Babalikan po natin to pag sisimulan na po nila para maituro po yung design ng earth pond at kung gaano kalalim. Siyempre hindi rin po basta-basta hinuhukay lang po. Yan nga po guys, mga kahito, ipapakita ko po sa inyo yung kanilang concrete pond sa loob ng bodega na to. Tapos ito na rin po pala yung gagamitin nilang pang treatment sa kanilang concrete pond. Ayan. At ayun nga mga kahito, ayan o, kung nakikita nyo, yan yung ginamit po nilang katawan ng saging. Yan. Pero ang ano po natin dito mga kahito, first time po kasi natin pumunta dito. Yan, tignan nyo po yung nilagay po nila, dahon po ng saging. Mas mainam po sana kung katawan po ng saging ang ilalagay po dyan. Pero yan po ay naituro na po natin ngayon po. Kasi alas 5 na po, andito po tayo kayo ng alas 2. Yan, hanggang ngayon nagtuturo pa rin po tayo. Ayan po sila. Yan, yan po sila. Ito po ang unang concrete pond po nila. Dito na po tayo mag-umpisa sa likod kasi yun po yung harapan po nila. Ito po ay may sukat na 4 meters. Ayan, 2, 9 meters. Ito pong pinakita po nilang concrete pond ay hindi pa po tapos. Ayan. Kung napapansin niyo naman yung parang pinakakanal po nila, medyo masikip. Naturo din po natin yan na medyo palawakin sana kasi hindi pa naman po tapos yung flooring. Pwede pa po nilang palawakin to kasi ang balak po nilang ilagay dito sa isang butas ay 10,000. Tapos ito naman po, mas malawak po ito ng konti. 5 meters by 10 meters. Ayan. Napapansin nyo, kasalukuyan po silang nagte-treatment ngayon. Ito pong treatment na to, bukas po, tatanggalin po nila yung mga dahon po. Papalitan na lang po nila ng katawan ng saging. Tapos kung napapansin nyo yung ibang katawan ng saging, hindi po siya na hiwa, nakaroll pa rin. Tapos ang source of water po nila, makina. Ayan, Yamada. Tapos dito naman po sa likod, gripo. Di uno. Yan. Pumunta po tayo dito para po turuan po sila sa lahat po ng gagawin sa usapang concrete pond po. Sa usapang earth pond naman, hindi pa po tayo magtuturo dahil wala pa naman silang ganun. Tapos dito naman po sa ano, may liit, ito po ay mayroong 1 and a half or 2 meters ata to by 5. Yan.
Yan po, mayroon silang apat na butas dito. Tapos ito naman po yung isang concrete pond po nila na mas parehas lang po na sukat doon. Yan, may katawan din po ng saging, tapos mga dahon. Pero tatanggalin po natin yung dahon dyan bukas. Tapos ang isa pang mali po dito, kada araw daw po nagpapalit po sila ng tubig. Tinuro din po natin yan. Tapos mas maganda eh kahit mag-iwan po sila ng isang hollow block na taas ng tubig. Yan hanggang dito. Para kahit papaano matreat po ng maayos. Yan. So ay lamang guys, yan lang po yung update dito sa Barangay Santo Domingo, Urdaneta, Pangasinan. Ayan, salamat po kay Boss Jun Bautista. Ngayon po ay February 26. Yan. Yan po yung update dito sa concrete pond po nila. At yun lamang guys, maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Kung bago pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para updated sa susunod pa naming videos. Yan.